Nanganak na po ako kaya hindi po ako nakapagtinda. So ayan si Baby Alwina, pinakilala ko sa inyo si Tanya Alwina. Ayan po ang pang third baby ko, kaya hindi muna tayo nakapaghanap buhay dun sa ating tindahan. Hindi po ako nakapag-update sa inyo kasi uh, taong bahay <laughs> muna tayo. So magpakananay muna tayo mga madam. And ayan si Alwina, uh, tulog na tulog. And then two point nine po siya sa paglabas niya, and then mga three days naging two point seven po siya. Ah, before kami na umalis pala sa ano sa clinic, two point seven yung ano niya. So yung paglabas niya is two point nine, and then pagkalabas namin is nasa two point seven si baby. So ayan, sobrang liit pa po ng kanyang mga binti. So ayan, nagpapalaki pa yan siya. Madalas po siya nagdede sa akin at saka tulog. So ayan, ginagawa ko lang yung mga ano, yung padede na every every two hours dapat siya magdede. So ayan si baby. Tulog na tulog pa ya siya. Tulog na tulog pa siya dyan. Ayan, nakuhanan ko siya ng video. So hindi po ano na na nag-stop ako ng pagtitinda o tumigil ako sa pagtitinda. Uh, sadyang kailangan lang po talaga na. So hello everyone! Welcome po ulit sa ating channel, Chika Mom Vlogs. So okay, for today's video mga kasari, mga kachika moms, is mag-update lang ako sa inyo. So ang iba kasi, akala nila nagtumigil na ako sa pagtitinda kasi nga hindi na ako nagva-vlog. So ang nangyari kasi is since nag-labor, start akong nag-labor, uh, tumigil na ako sa pagtitinda. Uh, hindi naman, kumbaga nagsara lang yung aking uh, tindahan, hindi lang ako nagtinda doon sa tindahan kasi nga medyo masakit na talaga yung uh, balakang ko. So malapit na ako manganak noon. So by uh, last November eighth, yun po ang pingana, ipinanganak ko yung pang third baby ko. So hindi na po ako nakapagtinda since yung nanganak ako hanggang ngayon. So iano ko lang siya na kahit one month man lang is hindi muna ako magpupuyat. So kahit hindi ako nagpupuyat <laughs> mga kasari, mga kachika, dito sa bahay is puyat pa din ako kasi nga si baby, uh, ayan, padede, yan lang naman ang ano niya, dede, tai, ihi, ganyan. So ayan yung ano, uh, ginagawa ko ngayon. So nagpakananay muna tayo ngayon mga kachika, and yung sa ano natin, tindahan. So ngayon is nagtitinda doon si partner, siya muna ang in charge sa tindahan. So hindi ko pa kasi kaya na doon ako, and then kasi yung inaano ko na dapat is na kisamihan yung tindahan natin doon, eh Hindi po nang ano yun na out of budget pa tayo. So, siguro pag makuha natin yung maternity, mag-update din ako sa inyo kung ano yung uh, proseso sa maternity. So, ayan, hindi ko pa siya nakisamihan kaya hindi pa kami pwede doon ni baby. So, pag may, kisa, may kisame na siya, kasi kapag dito talaga sa book probinsya mga kasari, ang daming mga gagamba, nanglalayat lang yan siya. So, yun pang hindi safe sa amin ni baby. Kasi nga, baka makagat siya ng gagamba. Ayan, kaya mas safety dito sa bahay. So, kapag may kisame na, ayan, pwede na doon sa tindahan para palaging open yung tindahan natin. Pero as of now, uh, pahinga muna ako kahit isang buwan. So, mag-isang buwan ito is December eight. So, magwa one month na tayo uh, since nanganak tayo. So, kasi November eight to siya pinanganak. So, by December eight, mag one month na tayo. So, ayan, sana makisamihan yan siya para tuloy-tuloy na yung paghahanap buhay natin sa tindahan. And then, makapag-update tayo palagi kasi nga may wifi na doon sa tindahan. So, yan ang maganda at patuloy makapag-update na ako palagi sa inyo mga kachika and of course mga kasari. So, may nagtanong lang sa video ko kung mag-be breastfeeding ulit ba ako yung video ko. So, depende naman po kasi yung breastfeeding kasi uh, inaano ko na lang siya, yung mga uh, dito sa bahay na mga ano namin is inaano ko na lang siya for membership kasi nga add suitability talaga si breastfeeding. So, kaya ayan, hindi ko siya pwedeng i-ano talaga dito, i-content. So, okay lang siya sa membership. Kung, kung magpa-member kayo, ayan, pwede kayo doon sa mga breastfeeding ideas or yung ano yung mga inaano ko, ina-upload ko doon sa ano, sa membership. So, sa ano is dito sa ating uh, channel na ano talaga for public is ayan, daily life vlog lang at saka yung mga inaano natin sa tindahan. So, ngayon talaga yung sa tindahan is si nanay, uh, butan kay si nanay. So, iyang gi ano instead na siya ang mahalinan dito ni adto kay nag-close niya kami ni nagpasya kami ni baby doon sa tindahan saglit, and then pinapunta ni nanay yung customer na doon bumili ng one case na Red Horse. So ayan, may benta kami ngayon. May benta kami na Red Horse and then nag-open na din si partner kasi nga hindi pwede talaga na Ako, ang hirap kasi tatlo baga ang anak namin. So, ayan, labahan, luto, baby. So, hindi pwedeng ako lang. So, dapat nandyan talaga si partner. So, siya ang naglalaba kanina. So, kaya hindi kami nakapagbukas ng tindahan. So, ang hirap po kapag may bagong baby. And then, hindi pa ako pwede talagang gagalaw ng, and then mag, ano ng mabibigat. Kaya, hindi muna ako naglalaba. Naglalaba ako yung sa baby lang. At saka yung sa mga ano ko. Kasi hindi pa talaga ako totally healed. Meron pa talaga mga dugo sa ano ko na lumalabas. Kaya, hindi pa talaga siya pwede. So, siguro mga next ma-, uh, by next month, ayan, makapag-start ulit tayo, makapag-update ulit tayo sa ating panghanap buhay, yung pagtitinda, and then yung mga kaganapan natin sa tindahan. So, hindi lang ako nakapag-live doon sa tindahan mga kachika and of course mga kasari kasi nga, uh, may mga nag-video okay. So, makopyright naman tayo kapag nagla-live tayo and then, or nag-video and then merong video okay. So, may mga sounds. So, hindi tayo pwede na mag, uh, vlog doon kung may mga s-, mag-video okay. So, it's, it's better, better na yung medyo mingaw. Kaya, ayan, hindi ko siya maka, hindi ako makapag, ano sa inyong lahat, makapag-update kung ano yung kaganapan sa tindahan. Kasi nga, yun, ah, uh, makapiright tayo mga kachika. So, ayan, may dumating. Siguro nandito na yung anak ko. So, hanggang dito na lang mga kachika and thank you so much for watching. Bye-bye. God bless everyone.